ang, um, ang watts naman ay 1 pure copper timer oh, wall naman oh magkano kaya? 12,000 yeah. 40,500 panalo sa laman panalo sa laman sir baba niya, no? Roly Sinting ng Dagupan, Pangasinan. Ay, Saimar Power si 18 yung orange. Magkano yun? 14.5. 14.5. Sige, sige, subok natin. Ano yun? Nutcapper yun, di ba? Nutcapper. Kaya pala mura eh. Sige. Yan, Zero Oh, malaki din pala, no? Para sa 20 no? Ang price pala nito, sir, 14,500. Ang watch, 1,100 RMS. Not copper nga lang. Pero, parang si 20 Oh, ang haba, sir. Hindi <laughs> yata na ito magkasa sa pro case, no? Mahaba, eh, oh. Parang kike si A20. Ang haba. No, 20... Oh, kasi itong palikpik. Yung palikpik. 24 point something na. Oh, 24 point, ah, 20, baka 25. Mga 25. H. Kasi kasama itong palikpik. Oh, yeah, centimeter no? niya. Eh, tubok na. Ito na, sir. Rolly sinting ng dagupan. Okay.

I'm not Ayan, thank you. Ayan na sir. Time for Wolf naman, oh. Magkano nga yan? 12,000. Uh, 1,000 watts uh, RMS per channel. 12,000. Oh, okay. tama yun. Mura-mura lang. Uh, budget bill na

Um, uh, power RAM solid sa, precious, sa Ayan. Ayan Ayan, Version two yan, sir. Pure pa. Pure pa. kung likod niya, sir. Ilang watts nga to? 1.3? 1.3? 1.250? 1.3. Ah, 1.3. Open. Okay, yan na, sir. Milaw na yung red. Anper ni Iso ng Nueva Ecija. Okay. Okay. Uh, okay. Tapay mo na, dalawa. So, ang price nito, 20,000. Uh, ang watch naman ay 1-3. May short circuit protect, pure copper. Wauwi, relax! Nyen sera? Nyen sera? Tomo utunuk Next. Next song, last long. Hey, operator. Okay, you and yeah. you. Yes,